Huhulaan ko kung bakit mo pinapanood ito. Dahil na-curious ka sa thumbnail o title nito. Tama! Oh, may tama ka! Huhulaan ko, mag-i-skip ka na. Dahil wala palang kwenta ang videong ito. Oh, bakit nandito ka pa? Kala ko walang kwenta. Oy, mag-i-skip na siya. Oh, corny, corny, corny mo naman. Aalis na nga ako. Sayang lang ang oras ko. Ang pangit talaga. Pangit, pangit, pangit ng videong ito. Oy, pero nandito ka pa rin. Corny talaga. Saan mo naman naisip yan? Ang pangit! <laughs> Sabi ng maraming manunood nito. Kaya wala talagang manunood nito. Oops! Bago ka mag-skip, tandaan mo ito. Ganyan kasi tayo. Mayroon tayong standard sa may kwenta at walang halaga. Pero nandito ka pa rin at nanunood nito kasi nahook ka na. Kahit pangit, ay nananatili kang nanunood. Basura! Wala talagang katuturan. Walang kwenta. Ganyan marahil ang tingin natin sa maraming bagay. Kahit saang larangan, pumipili lang tayo sa kagustuhan natin. Pero napapansin mo ba na dinidiktahan ka na ng maraming tao o anumang nakakaimpluwensya sa'yo sa mga desisyon mo sa buhay? Kapag maraming nanonood, naku-curious ka. At iyon, isa ka na sa nagiging tagasunod o follower ng YouTuber na ito. Kapag maganda ang thumbnail, kiniklik mo agad kahit ang dali mong ma-scam. Kaya pansinin mo, marami ng YouTuber na parang walang kwenta ang mga ina-upload pero ang daming follower o subscriber. Isa ka na doon. Nag-i-enjoy ka kasi. Ang sarap ng pakiramdam kapag gusto mo ng pinapanood mo. Kaya naman, na-stuck ka na sa kasalukuyan mong kalagayan. Ngayon, pwede ba pag-isipan mo ang buhay mo? Pwede mong baguhin ang isip mo. Subukan mong mag-isip ng kakaibang bagay upang mabago ang buhay mo. Huwag padadala sa agos. Gumawa ka ng sarili mong paninindigan. Ikaw dapat ang magdesisyon sa buhay mo upang sigurado ka sa patutunguhan mo sa sandaling ito. Muling pag-aralan ang takbo ng buhay mo. Baka naman nahook ka na ng mga bagay na walang kakwenta-kwenta na ginagawa mong may kwenta dahil pinaniwalaan mo na ito dahil yun lagi ang pinapanood mo.
Baguhin mo ang isip mo. Patakbuhin mo ang buhay mo mula ngayon sa tamang direksyon. Maging responsable ka at huwag aasa sa desisyon ng iba. Huwag padadala sa daya ng nakikita. Dahil minsan, akala nating maganda sa unang tingin ay nagdudulot ng kabiguan. Sa dulo nito, ang sakit pala. Marami na ang na-scam. ten thousand, one hundred thousand hanggang milyon pesos. Pinaghirapan ng todo, ibinigay na agad dahil sa alok na mas malaki ang kita. Ang ganda ng alok, di ba? Ang ganda ng tingnan, ang ganda ng picture, ang ganda sa unahan. Pero sa dulo nito ay pangit pala. Yan ang budulot ng maling akala. Minsan akala natin walang kwenta katulad ng videong ito. Yun pala hanggang ngayon pinapanood mo dahil sa dulo may mapupulot kang aral dito. Minsan naman ang akala nating walang kwenta na tao, katulad ng mga gusgusing mga tao, pero may mabubuting puso pala. Naranasan ko yan. Basurero, walang kwenta, parang buang. Pero nung nahulog ang dalawang daang peso, ibinalik sa misis ko. Ganyan din, akala natin yung ang gaganda ng forma, sila pala ang manluloko. Pero hindi naman lahat ng tao ay ganun. Kaya mag-ingat lamang tayo. Mag-ingat sa ating ginagawa. Baguhin ang ating pananaw sa buhay. Kinakailangan nating mabuhay ayon sa mga leksyon ng buhay natin at ituwid natin ang pagkakamali. Nagugulat ka o nagtatampo ka pa nga kapag sinasabihan ka ng mga pangit na salita. Katulad ng, bobo ka, ang tamad-tamad mo, tanga, at iba pa. Dahil hindi ka naman talaga ganoon. Ikaw ay likas na matalino, masipag, at higit sa lahat, ikaw ay wais. Pero hanggang ngayon, ikaw ay naghihirap at lugmok sa buhay. Parang gusto mo nang sumuko. Gusto mo nang bumigay. Gusto mo nang tapusin nga ang buhay mo pagkaminsan. Ano ang mali sa buhay mo? Ito ang tandaan mo. Mali kasi ang direksyon ng buhay mo. Kaya naman, kung gusto mong magbago ang takbo ng buhay mo, baguhin mo muna ang isip mo. Kasunod nito, ang desisyon mula ngayon ay gagawa ka ng malupitang aksyon at diskarteng pangmalakasan at ang swerte sa buhay mo ay kusang darating sa takdang panahon na para sa iyo. Anumang hirap ng pinagdadaanan mo, Nandyan lamang ang tamang direksyon. Hanapin mo ito. Gawin mo ang tama sa bawat sandali at ang tama ay darating sa iyo. Gaganda ang buhay mo. Giginhawa din ang buhay mo. Maniwala ka. Pagkatiwalaan mo ang sarili mo, huwag kang maniwalang ikaw ay bobo, huwag kang maniwalang ikaw ay tanga. Paniwalaan mo, ikaw ay masipag, ikaw ay matalino, at ikaw ay wais. Magtiwala ka. Gaganda at gaganda ang buhay mo. Go! Laban lang. Sama tayo.